Abay, ito nga siguradong isa sa mga pinaka-weird na injuries na makikita mo sa N B A ngayong season. Pero bago natin pag-usapan yan ay ito muna ngang naging podcast si Draymond Green at pati na rin ni Klay Thompson nang dahil naging topic kasi nila ang ejections neto ni Draymond Green para nga sa Warriors kung saan nawawala nga siya at hindi nakakatulong. At diba nakita pa nga natin si Stephen Curry na maluha out of frustration. Well, tinanong kasi neto ni Draymond itong si Klay Thompson about sa nararamdaman niya daw, sa feelings niya raw, sa honest opinion niya patungkol nga dito sa mga ejections ni Draymond Green. And well, sinabi nga ni Klay Thompson na talaga nga daw na tuwing nawawala itong si Draymond Green kapag may ejection or suspension ay feeling nga daw nila ay parang nawawalan sila ng parte ng kanilang katawan. Nag-iiba nga daw ang kanilang laruan at parang hindi sila nagkakaroon ng freedom kumpara kung itong si Draymond Green ay naglalaro nga. Nawawala nga daw ang heartbeat ng kanilang team, ang kanilang enforcer na sigurado daw na ikinatutuwa ng ibang mga N B A teams pero sila daw ay hindi. Hindi nga daw sila masaya na itong si Draymond Green ay wala nang dahil sa mga ejections niya pati na rin sa mga suspensions. At yan nga mga idol ang sagot ni Klay Thompson. Yan daw ang kanyang honest opinion na hindi nga masyadong pinaniniwalaan ng mga N B A fans. Dahil deep down daw ay for sure na bubwisit na rin itong si Klay. Kagaya ni Stephen Curry na itong si Draymond Green ay hindi nga makontrol ang kanyang emosyon. At dahil hindi niya makontrol ito ay naapektuhan ang team ng Golden State Warriors. Kaya for sure mga idol, hindi pa daw ito ang honest opinion ni Klay Thompson. Anyways mga idol, ano mang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan. At ngayon ay atin ang pag-usapan ng isa sa siguradong pinaka-weird na injuries na makikita mo ngayong season sa N B A nang dahil itong injuries niyang ito ay kinos ng teammate neto nga ni Julian Champagnie na si Keldon Johnson. Well, matapos kasi ng kanyang three-pointer, abay talagang na-hype nga itong si Champagnie at pati na rin ang kanyang teammate na si Keldon Johnson na nasa bench. Kaya naman nang lumapit siya para mag-celebrate ng kanyang na-shoot na three-pointer ay accidentally ay nakagat neto nga ni Keldon Johnson si Champagnie sa kanyang noo na nag-cause niya ng pagdudugo nito. At hindi lamang yan mga idol lang dahil kinailangan pa ngang bumalik sa locker room neto nga ni Champagnie para lang i-address, para lang ayusin eto nga kinos na injury ni Keldon Johnson ng dahil lamang sa kanyang kasiyahan ng dahil hindi niya ma-contain ang kanyang excitement. At makikita nga natin matapos nito na itong si Keldon Johnson ay talaga namang hindi maganda ang kanyang pakiramdam matapos ng kinos niya sa kanyang teammate. At talagang parang naaawa nga siya. He feels bad at parang nire-regret niya ang kanyang ang ginawa na nag-cause nga ng hindi magandang injury o weird injury dito nga sa kanyang teammate na for sure ay halos parang first time lang yata na mangyari in the N B A na ang teammate mo ang nag-cause ng iyong injury at ang injury niyan ay nakagat nga siya sa noo.